Mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Nasa unang araw na tayo sa buwan ng Hulyo at uh, magpasalamat tayo sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap. Hindi lang natin namalayan at uh, tapos na ang buwan sang, sa Hunyo at nasa buwan ng Hulyo na tayo. Ngayon ay Hulyo uno, unang araw. Araw ng Lunes, dalawang libo dalawampu't apat. Patuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at tingnan natin ng mabuti kung ano yung napakagandang aral, hamon na hinahabilin sa atin ng ating pagbasa at uh, yung ating patuloy na pagsisikap na maging mabunga ang lahat ng mga ito. Mga kaibigan, ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo otso, versikulo labing-walo hanggang twenty-two. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito makita natin na may isang tao na eskriba and uh, sabi niya, "Guro, susunod ako sa iyo kahit saan ka man." Sabi ni Jesus, ang mga foxes ay mayroong lungga, ang mga ibon ay mayroong mga pugad, pero ang anak ng tao ay walang matitirhan. Kaya ang isang disipulo ay nagsabi din, sabi niya, "Gusto kong sumunod, pero hayaan mo muna ako, pahintulutan mo muna akong makipaglibing sa aking tatay." Sabi niya, kung gusto mong sumunod, sumunod ka. Hayaan mo yung mga patay maglibing, sabi niya. At napakagandang tingnan natin ito ng mabuti. Malaking hamon ito. Ang pagsunod kay Kristo, hindi lang yung literal na talagang uh, gaya ng ginagawa ng iba na very physical, no? May isang instances na mayroong isang documentary na sabi ay uh, siya daw ay talagang tapat na sumusunod kay Jesus. Nakapaa siya, kung ano yung damit ni Jesus, parang sinusunod niya. Hindi lang yung ganun, parang literal na somehow you look like Jesus, no?
Ang napakagandang tingnan natin sa pagsunod kay Jesus ay yung paggawa ng kung ano yung mga mabuti at pagsunod sa kanyang kalooban. Simulat sapul si Jesus, ang kanyang misyon ay ang patuloy na pagpapatibay ng ugnayan ng bawat isa sa pamamagitan ng pagtutulungan, sa pamamagitan ng pagpapahalaga, pakikinig, at pagbibigay boses sa mga walang boses. Siguro para sa akin yan yung pinakamagandang tingnan natin. Yung pinakasimpleng gawain natin na, na tumutulong tayo sa nangangailangan, para sa akin, yan ay isang pagpapatunay na nagsisikap tayo na sumusunod tayo kay Jesus. Yung, yung pag-unawa, yung pagpapahalaga, yung patuloy na pagtutulungan at paggawa ng kabutihan. Ang pagsunod ay madali lang sabihin, ngunit ang tungkulin na nakaakibat dito ay napakabigat. Sana sa ating makakaya, pagsikapan natin na maging instrumento ng buhay na Panginoon sa ating komunidad. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat na tagasunod mo sa pamamagitan ng patuloy namin na pagtutulungan at paggawa ng kabutihan. Amen.